Magandang araw sa ating lahat. Ako po ay si Marivic. Sa muli, taos puso akong nagpasalamat sa inyo sa ating mga minamahal na mga viewers sa patuloy na pag-subscribe at pagsuporta sa ating YouTube channel na Marivic Novel. Ang biktima nito ay natagpuan na lamang sa loob ng isang hotel at wala nang buhay. Ano kaya ang dahilan bakit siya pinaslang ng salarin? Paano sila nagkakilala ng dalawa at humantong sa hindi inaasahan na trahedya? Ang biktima ay si Jennifer Laude. Pinanganak siya noong November four, nineteen eighty-seven sa lugar ng Olongapo, isang trans woman. Ang salarin ay si Joseph Scott Pemberton. Pinanganak siya noong December thirteen, nineteen ninety-four sa lugar ng New Bedford, Massachusetts, isang United States Marine. Labing siyam na lamang si Joseph Scott Pemberton. Napasama ito sa tatlong libo limang daan na mga marino patungo sa Pilipinas noong October two thousand fourteen upang makibahagi sa Joint Military Exercises. Sa oras matapos ang nasabing aktibidad ay pinayagan ang mga marino na mamasyal nito. Noong October eleven, two thousand fourteen, pinuntahan ni Joseph Scott at mga tatlo niyang kasama ang lugar ng Ambience Disco. Kilalang bar ito sa lugar ng Olongapo. Palagi itong pinupuntahan ng mga Amerikanong Marine. Habang nakasiyahan sina Joseph Scott at mga kasama nito. Napansin niya sa karamihan doon ang isang dalawampung anim na taon na si Jennifer Laude. Kasama niya umiinom ang mga kaibigan na si Barbie at masayang nagkwentuhan at napansin sila ni Joseph Scott sa oras na iyon. Agad silang nalapitan ni Joseph Scott upang makilala sila nito. Mabilis ang pangyayari at hindi rin nagtagal, nagkaroon agad at nag-uusap ang dalawang ito. Nagkasundo ang dalawa at nakalipas ilang oras, niyaya ni Joseph Scott si Jennifer Laude na pupunta sila sa malapit na Selson Lodge para mas makilala pa nila ang isa't isa. Pero sa panahon na iyon ay engaged na pala si Jennifer Laude sa kasintahan nito na German. Pero pumayag pa rin siya na sumama kay Joseph Scott. Kasama ng dalawa ang kaibigan na si Barbie at kapartner nito. Nagtawanan pa sila nang lisanin nila ang Ambience Disco. Nang nakarating na sila sa hotel, pumasok sila sa magkaibang silid na iyon. Tatlumpung minuto pa lamang ang nakalipas mula na makapasok sa Selson Lodge sina Joseph Scott at Jennifer Laude.
Sa hindi inasahan na pangyayaring naganap sa dalawang ito na gumimbal sa buong Pilipinas. Nagmadaling nagpanik si Joseph Scott na umalis sa loob ng hotel na iyon at bahagyang nakabukas pa ang pinto nito. Nakalipas ilang oras, natagpuan na wala ng buhay ang biktima na si Jennifer Laude sa loob ng isang hotel na iyon. Sobrang magulo ang silid ng hotel nang madatnan ng mga pulis ito. Para nagbatuhan ang mga kasangkapan sa loob ng banyo, natagpuan ang wala ng buhay na si Jennifer Laude nakasubsob pa sa toilet. Nagmas ang fingerprint ni Joseph Scott nang nasa ilalim ng pagsusuri nito. Kilalanin natin si Jennifer Laude. Lumaki siya sa Tacloban, Leyte at bunso siya sa tatlong magkakapatid. Ang probinsya ng kanyang ama. Habang lumalaki siya at halatang iba ang kanyang gender nito. Noong two thousand five, si Jennifer Laude ay pumunta siya sa Olongapo kung saan nakatira ang dalawa niya pang kapatid na babae. Pangarap niya maging flight attendant pero maagang namatay ang kanyang ama kaya hindi kayang tustusan ng kanyang ina ang kanyang pag-aaral nito. Kaya kumuha siya ng kursong Hotel Restaurant Management sa Olongapo. Pinayagan siyang magsuot ng uniforme na pang babae. Habang nag-aral si Jennifer Laude ay nagtrabaho siya sa isang beauty parlor. Bilang breadwinner ng pamilya, palagi siyang nagpadala ng pera sa kanyang ina sa lugar ng Leyte. Noong two thousand twelve, nakilala niya sa online dating site si Mark na isang German. Sa taong iyon, huminto na siya sa pag-aaral at nagpokus na lamang sa kanyang trabaho nito. Habang pinapadalhan naman siya ng allowance tuwing buwan ng kanyang kasintahan na German nito. Noong December two thousand twelve, ang kasintahan niyang German ay nagpropose ng kasal kay Jennifer Laude kaya nag-engage silang dalawa nito. Nitakda sana silang ikasal sa lugar ng Europa pero palaging na-deny ang visa application nila. Nisipan nila na sa Germany na lang magpakasal noong March two thousand fifteen. Kaya tinakda siyang makapunta sa Germany noong December two thousand fourteen hanggang dumating ang araw na siya ay natagpuan na rin wala ng buhay sa loob ng isang hotel. Noong October eleven, two thousand fourteen, nagpaalam si Jennifer Laude sa kanyang kasintahan na German sa pamamagitan ng online message na siya ay lalabas sa oras ng gabing iyon kasama isa pang transgender na si Barbie na pupunta sila sa Ambience Disco. Oras alas diyes ng gabi, dumating na ang magkaibigan sa nasabing Ambience Disco na iyon. Kaya doon nagtagpo ang landas nilang dalawa na si Joseph Scott.
Pero sa hindi inasahan na pangyayari, doon na pala magwawakas ang kanyang buhay dahilan na siya ay transgender. Noong October twelve, two thousand fourteen, inaresto si Joseph Scott habang siya ay nakasakay sa kanilang barko sa Subic Bay. Tinanggi pa ni Joseph Scott ang nangyaring krimen sa oras na iyon. Ang kanyang sinabi ay self-defense ang kanyang ginawa. Pero nang simula nang siya ilite sa korte noong March two thousand fifteen, siya ay guilty gamit ang transpanic defense kaya niya pinaslang ang biktima na si Jennifer Laude. Hindi niya daw alam na isang transgender pala ang biktima. Hanggang magtungo sila sa isang hotel, doon niya nalaman na pareho pala silang lalaki nito. Ito daw ang trigger sa kanya dahil sa tingin niya ay niloko siya nito ng biktima, hindi niya sinabi ang tunay niyang pagkatao nito bago sila magtungo sa nasabing hotel. Inamin niya nagkaroon silang dalawa ng matinding away at self-defense ang nangyari. Sa kabila ng mga marka nakita sa biktima at posisyon nito nang matagpuan sa loob ng banyo. Sa hindi inasahan, nagalit ang publiko sa nalaman ng mga balita sa sinapit ng isang kababayan na transgender sa kamay ng isang dayuhan. Agad nagsagawa ng protesta ang mga aktibista na lalong umingay sa oras ng kaso sa pagpaslang sa biktima. Katarungan ang kanilang sigaw sa pagpaslang sa biktima dahil lamang siya ay isang transgender nito. Ito rin ang sigaw ng mga pamilya na naiwan ni Jennifer Laude. May mga balitang sinubukan daw bayaran ng pera ang kampo ni Joseph Scott at mga pamilya Laude sa halagang four hundred sixty thousand dollars para maibaba ang kaso niya sa homicide, pero tinanggihan ng mga pamilya Laude. Dahilan, hindi matumbasan ng pera ang buhay ng biktima. Pero ang alegasyon na iyon ay hindi napatunayan at mariin tinanggi ng abogado ni Joseph Scott at sinabing kabaligtaran ang nangyari. Noong December fourteen, two thousand fourteen, nasampahan ng kasong murder si Joseph Scott sa Olongapo Regional Trial Court. Umapila si Joseph Scott pero na-deny ang apilang iyon. Ayon sa D F A, Visiting Forces Agreement, sa pamamagitan ng Amerika at Pilipinas, mayroon lamang isang taon ang local court upang tapusin ang paglilitis kung anumang kasong kinasangkutan ng mga sundalong Amerikano. Noong December one, two thousand fifteen, bago mag isang taon mula na ito ay sampahan ng kasong murder, ibinaba ang hatol ng kaso kay Joseph Scott. Nahatulan siya ng kaso na guilty homicide at anim hanggang labing dalawang taon na pagkakulong nito. Nagbayad siya sa halagang four point five million pesos sa pamilya ni Jennifer Laude. Bumaba sa homicide imbes na murder ang naging kaso ni Joseph Scott dahilan hindi sinabi ni Jennifer Laude na siya ay isang transgender bago pa sila pumunta sa isang hotel.
Walang duda ang desisyon ng hukuman na bahiran ng impluwensya ng Amerika. Dahil kahit nahatulan ito ng labing dalawang taon na pagkakulong, siniguro ng Amerika na hindi magdudusa ang kanilang kababayan sa Bilibid Prison kung saan totoong mararamdaman niya ang hirap buhay sa kulungan. Kinulong si Joseph Scott sa loob ng Camp General Emilio Aguinaldo. Hindi masaya ang ina ni Jennifer Laude sa kinalabasan ng hatol kay Joseph Scott, pero dagdag niya na sapat na siya ay makulong ng labindalawang taon sa kulungan. Noong September twenty twenty, nagkaroon ng pardon si Joseph Scott ni Pangulong Rodrigo Duterte. Muli nagkaroon ng protesta ayon sa mga desisyon na iyon. Tuluyang nakalaya si Joseph Scott matapos anim na taon na pagkakulong nito. Tuluyan siya nakabalik sa Amerika at sinasabing nakakuha pa siya ng kanyang sahod sa kabuuang nang siya ay nakakulong pa nito. Sa muli nating pagsasama at pagsubaybay sa ating YouTube channel at sa ating mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta at patuloy niyong pag-subscribe sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Magandang araw sa ating lahat.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.